Ako ang last na barahan ninyo sa problema nito. Uh, Pag walang takot, believe ka lang kay anak o kuan, uh, tapos uh, daang matuwid, wa man po ko'y nakita ang tuwid diha. Anak na, ang last na balita ko, tinubuan tuloy ng mga uh, ikog ng matawhana. Walay sungay, di nimo makitaan, pero I've heard that they have grown tails uh, in the butt. Eh, kana, unahan ninyo. Kung ano ang nakita ninyo sa realidad, may dumaan mang typhoon, may dumaan mang mga kasong korupsyon, kayo. Tapos maganda, gusto ninyo, hindi kayo. Pero sabi ko, again, ako ang huling baraha ninyo sa problema ngayon. Maraming salamat po.